Okay. Sa mga naghahanap po ng pang BP, ang tawag dito, pang monitoring sa sugar nila, meron po tayong Easy Touch Mini. Meron din po tayong Easy Touch GCU. Tatlong klase po siya. Yan. Meron po siyang blue glucose, cholesterol, uric acid. Tatlong klase po siya, 3 in 1. Murang-mura lang po yan. At meron po tayong thermometer. Yan. Meron din tayong ear thermometer. Yan po. At meron din po tayong pang BP. Yan. Advance po ang brand. Meron din po tayong Omron. Ito po kasi yung pinaka-best. Omron. Maganda to. And meron din tayong Saris. Ito rin. At meron din tayong Rosmax. Yan. Malalaman niyo po yan lahat na yan. Dito lang po sa Santa Cruz, Manila. Yan. PM nyo lang po ako sa FB account ko, Rea Zoleta, para malaman nyo po ang price. Okay, guys. Bye!